Hello guys, kamusta na po kayo? Nakakatuwa lang guys, ipakita ko sa inyo ang ano, yung ampalaya ko guys. Nakatanim lang ito sa sako. Pero ang daming bunga, nakailang harvest na ako. Tingnan niyo yun oh. Ayan. Ayan pa. Ayan oh. Tingnan nyo guys oh. Maliliit siya pero ang tataba. Ay oh. Ayan oh. Ang daming mga bubot pa oh. Ayan. Ayan guys. Yan. Naglambitin. <laughs> Naglambitin yung mga bunga niya. Ayan. Ayan, gandun yun oh. Sa sako lang nakatanim. Sako lang yan guys nakatanim. Ayan oh. Yung mga bunga niya oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan yung mga bunga niya. Ayan, nakita nyo? Meron pa dun sa baba oh. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, ang bunga. Ah. Meron pa doon. Ayan oh. Yan guys, naglambitin. Naglambitin siya guys. Ayun lang guys, nakakatuwa lang kasi.